Okay, sa ano natin ngayong araw na to, yung paano uminom ng Red Horse professionally. Ibig sabihin, yung tamang pag-inom ng Red Horse. Uh, also, uh, I want to know that this is not uh, intended advertisement because di po kami binayaran ng San Miguel o ng Red Horse. This is uh, talagang sinadya po namin na gumawa ng ano para maturuan kayo kung paano uminom ng Red Horse.
Ikaw gulit be.
Ito, ang unang-una gawin nyo, ganito. Sumat kayo, baso or cup, kasi nasa dagat kami, cup gamit namin. Ayan, ganyan. Tama lang, ganito. Ganun karami. Pag uminom kayo, siyempre, hindi to tulad ng hard na isip-sip nyo. Kailangan uminom kayo, yung talagang tunay na lalaki. Ganito. On. Tapos, pagkatapos niyan, ah, siyempre mauubos yung isang baso. Kapag uminom kayo, pag mauubos yung isang baso, pag ubos na yung isang baso nyo, huwag nyo kaagad lagyan yung baso nyo. Mamaya-maya na naman, siguro mga ten minutes. After ten minutes, <coughs> ah, uh, lagay ulit kayo sa baso. So, ang number one rule po dyan, ang tamang pag-inom ng Red Horse ay drink moderately.
Yes.
At, ngayon, pangalawa. Pangalawang rule, kailangan, number two. Number two is,
Huwag kalimutan yung pulutan. Yung pulutan, yung mani. Saan yung mani?
ang ingay mo.
Labas.
Number three yun.
<laughs> Number three pala.
Ito. Ito, yellow. Kailangan, ang Red Horse nyo, may yellow. Huwag kayo maniwala sinasabi nila na kailangan walang ice yung beer kasi mawawala yung lasa. Huwag kayo maniwala dun. Kailangan may ice kasi ma mainit. <laughs> Summer ngayon. Kailangan may ice. So, yun, number two. Number three ay kailangan may isang platitong mani kayo. Mani. Peanuts. Dahil yung mani ay maganda sa katawan at Pag kumain kayo ng mani, ma-absorb. Hindi ma-absorb kaagad ng katawan niyo yung alcohol kasi may healthy fats ang mani. Kaya yung alcohol eh magdudulas lang. Dudulas lang sa tiyan nyo kasi nga mayroong fats na galing sa mani. And second option, avocado. Parang mani din yon kasi may fats, healthy fats ang mani. Yan. Ah, number three na yon. Number four, kailangan meron kayong katabing chicks.
Anak.
Pang-apat, kailangan may katabi kayong girlfriend. Yun yung ibig sabihin ko na chicks, girlfriend o asawa. Kasi para di kayo malasing. Sila yung magsasabi sa inyo, tama na yan, lasing ka na. <laughs> Uwi ka na, buisit ka. Ngayon, bago ko sasabihin yung panglima, pakilala ko muna yung kaibigan kong si Joe Fox.
Go.
Isang magandang lalaki. Galing ng Tondo yan. Ngayon, nasa ano na siya? Dapicol. <laughs> O ngayon, panglima ay kailangan magyosi kayo. <laughs>
Diba?
Hindi, hindi. Mali yun. Biro lang yung panglima, pagyosi.
Ah, mali pala.
Kailangan huwag kayo magyosi pag uminom kayo. Kasi kung magyoyosi kayo, malalasing kayo kaagad. Kasi yung yosi, ni ano yan, maraming nicotine tar. Paano yung ulo nyo eh, di ba? Makaka nakakahilo yan pag damihan nyo. Bukan mong magsigarilyo lang sampung sigarilyo sa isang minuto, di ba? Talagang <clears throat> mahihilo ka. Kaya, number five eh, huwag kayo manigarilyo. Ayaw mo panigarilyo. Yun lang. <laughs> Wala nang iba. Pag gawin nyo yung limang yun, professional drinker ka na ng Red Horse. Sigurado, wala kang hangover. Okay ba? Oh.
Na si Leo na si Leo nagbabay.
So, bye-bye na.
<laughs>
Ah, uh, next episode.
Isda oh.
Yung dagat na, yung dagat na ano namin ngayon, i-picture namin.
May isda oh.
Oh, kukuha kami ng isda.
Buhatan nyo.
May isda.
Buhatan daw. Yun.